This is the Philippines, December 26th, 1941, the day after Christmas. Jap bombers are coming. They're coming in spite of the fact that Manila was declared an open city to spare it from destruction.
Mahigit 80 taon nang nakalilipas mula nang umatake ang Japan sa ating bansa bilang bahagi ng kanilang layong sakupin ang Asya. Mabilis nilang nakubkob ang Pilipinas at napalayas ang mga sundalong Amerikanong narito noon.
They also destroyed without opposition.
Ipinagpatuloy ng mga Pilipinong gerilya ang laban. Pero mabagsik ang ganti ng mga Hapon.
And still they kept coming.
Makalipas ang 8 dekada, narito pa ang ilang nakaranas ng kalupitan. Mga lola na lumalaban pa rin hanggang ngayon. Pero unti-unti nang humihina at nauubos ang kanilang hanay. Makakamit pa kaya nila ang hustisya? 2 oras mula Metro Manila, matatagpuan ang Mapaniqui sa bayan ng Candaba, Pampanga. Isang maliit na komunidad na may mapait na nakaraan. Para sa ilang mga lola, mahalagang panatilihing buhay ang mga kwentong ito. Sila ang mga Malaya Lola. Nakilala ko ang tatlo sa kanila. Si Lola Maria, 88 taong gulang.
Awa ni Lord, hinabot ko ang ganitong edad.
Lola Pilar, 89 na taong gulang.
Patay na yung iba, mga matanda na.
At Lola Maxima, 94 na taong gulang.
Masakit. Iyakan lang kami ng iyakan.
Take a good look at this town. This is Manila before the Japs took it.
Dekada 40, sakop pa ng Amerika ang Pilipinas.
These people are friends. You'll be meeting them or people like them. These people are friends.
Ganito ang buhay sa atin noon.
You'll be meeting them. This is the Philippines in 1940, a modern civilized country, a piece of America, peopled with fellow Americans.
May ilusyon ng katahimikan sa mga isla.
The gold mines of the Philippines are nearly as attractive as the Dutch oil fields of Borneo and Sumatra.
In on Corregidor Fortress.
Pero nagbabadya na pala ang giyera. Pumutok ang digmaan sa Europa. At di nagtagal, umabot na rin ito sa Pilipinas.
カバリオ島、フライル島を控えて、マニラ湾の入り口に難攻不落と伝えられた鉄の島コレヒドール。
Matapos ang 5 buwang labanan, sumuko ang huling puwersa ng mga Amerikano at Pilipino sa Bataan at Corregidor. Pero hindi tumigil ang mga Pilipinong gerilya sa paglaban. Nabuo ang Hukbalahap o ang Hukbong Bayan laban sa Hapon. Epektibo ang taktika ng mga Huk, kaya labis na ikinagalit ito ng mga mananakop. November 1944, nangyari ang Siege of Mapaniqui. Paniwala kasi ng mga Hapon, kuta ito ng Hukbalahap.